Good morning, good morning, good morning. Good morning, mga boss. Welcome diri no sa atuang Facebook page sa Boss KYE'S Walters Guide, mga tagtakaron og combination, mga boss, para sa tuang pang all draw guide, no. Karong adlaw, July 12, 2025, adlaw na Sabado. Okay. I-recap sa nato, mga boss, ang resulta no sa 3D National. Ay at proceed sa tuang pang all draw na guide. Okay. First draw, 856 rest back, mga boss. Okay, rest back na siya no. Slide ta diri. Ang ato diya is 826 no. 862 ato, mga boss. Sunod 378, congrats, on the spot ta diri, mga boss no. Rumble. On the spot. Sunod 866, congrats, rumble. On the spot no. Kining duha ra atong nadagan karon sa 5 PM og 9 PM, mga boss. Og sa mga nakatuwad sa kuan sa 869 nato, mga bossing no, sa one combination nato. Congrats, target mo diya kung nakatuwad mo. Pero gihatag na ko ni siya ag semi coding na no. Semi coding na siya, mga boss, 866. Okay. Proceed na ta sa atoang pang all draw guide. Paki-share lang ko, mga boss, og paki-like. Ay lang makalimot sa pag-share og like sa atoang video no. Dako na kana siya tabang, mga boss, diri sa atoang page. Okay, natay all draw guide, mga boss. Sa ganahan lang mo sabay no. Kung hili mo lasto, natay lasto diri. Hot combi first last 2 02 20. Pwede mo diya mag-all kung namoy pamares no. Best guide 602, target o rumble. Okay. 602, target o rumble, mga boss. Kung mutuwad, automatic 9 no. <clears throat> Next ta. Second pair na to. Natay 00. Kung na may pamares, pwede ra sad parisan. Best guide 600. Okay. Kung mutuwad, automatic 9.
Sunod na to, ikatulong pair. Good morning dano, good morning sa mga bago pang naglantaw. Good morning mga boss. 1 2 21. Best guide na to diya 512. 512 target o rumble. <clears throat> Sunod na to, ikaupat. 1001. Kung na may pamares, parisi lang. Best guide na ko diya 310. Syndicate Mirror 810. Sunod na to, ang ato ang ikalima, 4114. Kung na may pamares, parisi lang. Best guide na ko ani 410. Okay, next ta. Sunod na to, atong ikaunom, last na to ni 422 24. All. Basta all, automatic, no? 0 to 1 ang parisan. Best guide na ko diya 142. Target o rumble. Okay, muna na siya mga boss ang atoang hot combi today. Proceed ta sa atoang pamitsa og missing, no? Ato ang pamitsa. Pamitsa nato 712, 739. Okay. Og 701. Pila na lang po ni mga boss og pili, no? Kaya kung bet ani is kini og kini. Muna akong bet, no? 701, 712. Dayon missing. Nindot po ning missing o kay eskalera ba? Eskalera ang missing mga boss. 2 4 9. Okay. 012 o 019 ang eskalera diri, no? Pero mukuha ko og combination ani nila. 249 og 149, okay? Ay mo kalimot sa eskalera niya, missing ra ba? Base no niya mo eskalera karong adlaw. Okay. Proceed ta sa ato ang sunod pasakay mga boss, sa mga gusto lang diya, no? Mo sabay sa ato ang pasakay.
Sa kay numero 1, best guide 193. Okay, target rumble patuwad 163. Next na sa atoang depensa, eskalera double. Best eskalera, best double. Okay. Best double na to 669 255 446. Eskalera 534 809 576. Okay. Ayan, last na to, trayo. Best trio 1 size 0. Target lang G's, dayon try all sa mga gusto mag try all. Respitary lang bisag piso mga boss. Okay. Muna na siya mga boss ang ato ang guide para sa ato ang pang all draw. Dayon unya dapit mag live ta no sa ato ang pang 2 PM mga boss. Okay. Paki-share lang ko mga boss og paki-like. Good luck ng tanan. Hope to win ta and God bless. Bye bye.